So ito na si Kuya, no? Ito na yung kanyang gold coin. So ayan, baka hindi lang accurate, ayan. So ito na. So yung mga magnet test na natin. Sayang lang kasi nagka-damage na yung coin niya. Kasi may spot na ng mga acid. At saka nalinis eh, puro gas-gas. Pero okay lang din. Okay lang din. So okay naman siya, pasado. So okay. So mangyayari yan, magbabayaran na kami ni Kuya. Ayan o. So yan. So ito si Kuya, pagkasunduan namin na presyo. So ayan na. One. Ayan bro, pakibilang mo.
Matagal lagi.
Hindi naman galing sa masama na. Okay. So okay, nagkasundo na kami at ito payment. So okay na tayo kuya? Pwede natin pakita? Okay, thank you brother. So okay na. Okay. Thank you. Sige.